Ano natin? Tulog niya. Ayan, oh. <laughs> Ganda ng tulog niya mga kalakas. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Yan mga kalakas. Magandang gabi sa inyo mga kalakas. Ayun mga kalakas, oh. Nakahanap ako ng alimango. Ayan, oh. Natutulog, oh. Ganda ng ano niya, kalagayan niya, oh. Ayan. Ano natin? Ganda ng tulog niya. Ayan, oh. <laughs> Ganda ng tulog niya mga kalakas. Yan. Diba? Grabe mga kalakas ang swerte natin, no? Yan. Pakuha natin kay Ronald mga kalakas. Grabe, mga siguro mga ano to, mga kalahating kilo to. Ang laki na, oh. Ganda ng tulog niya. So ayun mga kalakas, sa mga hindi pa nakapag-subscribe dyan, kung naghanap kayo ng mga katulad ng mga video na to, please subscribe mga kalakas. Malaking tulong na yun sa channel namin. Mga kalakas, pakuha natin kay Ronald. Uy, di makita yung mukha. Ano?
Saan siya? Ayun oh. Laki na kalakas.
<laughs> Ano?
Tutulog pa.
Ganda ng tulog niya. Buti na lang nakita ko pa. Kung para sa atin, para sa atin talaga mga kalakas, ano? Oh, yan.
Lakas niya oh.
Oh.
Grabe.
Ang ano.
Ang taba.
Yan mga kalakas, swerte. Yan mga kalakas, hanap pa tayong iba. Tara, let's go!
Mga kalakas, nakahanap tayo ulit ng alimango dito. Dito, pakita ko sa inyo. Tingnan niyo. Malaki-laki na rin siya mga kalakas ah. Ano? Nasa ano ng kahoy. Yun, nagpapahinga siya. Mga kalakas, kunin natin yun. Medyo mahirap nga lang. Sana makuha natin siya. Ano kaya makukuha yan?
Wala ko din hinalo na makilo. Pigat na.
Wala. Mabaya din. Ano pagkuha?
Dali ka ito.
Babae siya mga kalakas. Dalhin natin, sayang.
Malaki-laki na. Eh, pumupo. Ganda. Uy. Eh. Patay pupo. Mapupo boy.
Kalakas oh, babae pero malaki na.
Malaki yung lapad ng ano, bahay-bahayan niya. Bahay-bahayan. <laughs>
Dalhin natin mga kalakas, sayang din.
Ano mga kalakas. Si.
Yun mga kalakas, hanap tayo ng iba dito. Mga kalakas, ngayon nakahanap naman tayo ulit ng alimango dito sa bakawan. Kung nakikita niyo mga kalakas, nandun sa ano. Yan. Ano?
Ano.
Tutulog siya mga kalakas. Yan. Kung nakikita niyo yan. Sobrang sikip.
Yan.
Paano kaya natin makuha yan? Gawin natin yung mga kaya natin.
Sige.
Balik.
Eh, dito kami ngayon sa ano ngayon mga kalakas. Dito sa bakawan. Ayun, nasa mga puno ng bakaw. Mas maganda maghanap ng alimango sa gabi. Kasi natutulog lang yung ano, alimango. Hindi katulad ng araw, ang hirap hanapin.
Hawakan natin mga kalakas. Hawakan natin.
Yan, dadakmain na dadakmain.
Parang mahirap.
Dadakmain yung kamay.
Ang ganda ng tulog na dyan.
Lakas niya. Grabe. Kumagat pa talaga.
Ay, ay. Kumagat. Yan.
Sobrang taba niya mga kalakas.
Yan, ang laki oh.
Wow.
Ayun.
Lakas niya oh. Grabe.
Swerte natin mga kalakas. Pang ano na yan? Pang ilan na ba yan?
Tatlo.
Hindi. Pang lima na natin yan mga kalakas. Yan ang laki oh.
Ayun mga kalakas, alimango. Kaya pala sobrang dami ng bakas dito. Ayun pala yung alimango. Yun. Kunin natin mga kalakas.
Bubaki. Ang laki.
Saan kasama? Yan. Babae mga kalakas. Dalhin natin, malaki na. Sobrang taba nito. Ayun mga kalakas. Wala pa ng ano na.
2,000 years later.
Yan mga kalakas yung huli namin kagabi. Bilangin natin. Ang dami. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Ay, siyam. Ala, anong nangyari sa isa? Isang balde oh. Puno. Punong balde. Ang dami.